Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa kasong graft ni dating Councilor Dante De Guzman. Naninindigan ang Sandiganbayan sa conviction ng graft ni ex-Councilor Dante De Guzman ng Quezon City. Sinabi ni dating Quezon City Councilor Dante De Guzman na peke ang kanyang pirma. Ang Sandiganbayan, gayunpaman, ay hindi kumbinsido. Ibinasura ng Anti-Graft Court ang apela ni dating Quezon City Councilor Dante De Guzman na baligtarin ang desisyon ng Sandiganbayan noong Abril taong 2024 na mahatulan siya sa apat na kaso ng graft. Sa isang resolusyon na may petsang ika-26 ng Hunyo taong 2024, iginiit ng Sandiganbayan 6th Division na si De Guzman ay nagkasala ng hindi namamahagi ng 6.4 milyong peso na halaga ng mga supply noong 2008 at 2009. Si De Guzman ay hinatulan ng 6 hanggang 8 taong pagkakakulong para sa bawat bilang ng graft o kabuoang 24 hanggang 32 taon at inutusang magbayad sa Quezon City Government ng 6.4 milyon peso na napapailalim sa 6% taunang interes hanggang sa ganap na mabayaran. Napag-alamang lumagda ang dating konsehal sa mga request ng pagbili ng custom-made tent na nagkakahalaga ng 3.5 million pesos, sports supplies na nagkakahalaga ng 2.8 pesos million, kiddie raincoats at rubber boots na nagkakahalaga ng halos 1 million pesos, at 352,986 na pesos na food supplies na dapat ipamahagi sa mga residente. Ang mga bagay na ito ay hindi nakarating sa mga residente ng Quezon City, batay sa isang audit. Itinanggi ni De Guzman ang kanyang pagkakasangkot sa usapin, at sinabing peke ang kanyang mga pirma. Gayunpaman, ang korte ay hindi kumbinsido sa depensa ni De Guzman, na binanggit na ang mga pagkakaiba sa mga pirma ay hindi sapat upang patunayan na sila ay peke. Ang katotohanan lamang na may mga pagkakaiba sa hitsura at katangian ng mga kinwestiyon na lagda at karaniwang mga lagda ay hindi nangangahulugang ang mga kinuwestyong pirma ay peke, ayon sa Sandiganbayan 6th Division. Lagot ka ngayon, makukulong ka ngayon ng 6 hanggang 8 taong pagkakakulong para sa bawat bilang ng graft o kabuoang 24 hanggang 32 taon. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.